Nagsisimula ang pelikula sa tagapagtatag ng Encom na si Kevin Flynn. Ikinukwento niya sa kanyang anak na si Sam ang kanyang mga pakikipagsapalaran sa grid ng kanyang computer program na Tron. Sinabi ni Kevin kay Sam na siya, si CLU at Tron kasama ang Codified Likeness Utility ay nakatuklas ng himala sa loob ng grid. Ngunit hindi niya pinag-uusapan ang himalang iyon. Dinala ni Kevin si Sam sa kama at pumunta sa trabaho. Kinabukasan, ang mga pahayagan at istasyon ng TV ay nagbalita ng misteryosong pagkawala ni Kevin. Hindi matanggap ni Sam ang pagkawala ni Kevin na makakaapekto sa kanyang pagkatao. Ngayon, ang kinabukasan ng Encom ay nasa tanong din. Nakikita si Sam kasama ang kanyang motorsiklo. 20 taon ang lumipas, pumasok siya sa gusali ng Encom at narating ang kanyang destinasyon na iniiwasan ang mga kamera. Samantala, ipinakilala ni Richard Mackey, ang kasalukuyang CEO ng Encom, ang board sa bagong OS 12, na isang secure na OS. Nang tanungin ni Alan Bradley, isang miyembro ng board, tungkol sa mga pagpapabuti ng sistema, sinabi ni Richard na tapos na ang libreng pagbibigay ng software kasama si Kevin. Nang patakbuhin ni Richard ang OS 12 master file, may isang video lang ng asong naglalaro, ngumiti si Sam habang tumatawid sa boardroom. Sinabi ni Bradley kay Richard na ang software ay inilabas ng libre, na ikinagalit ni Richard. Sinubukan ni Sam na tumakas, ngunit inaresto siya ng pulis. Bumalik si Sam sa bahay mula sa istasyon ng pulis kung saan naghihintay ang kanyang asong si Marv. Dumating si Bradley upang makita si Sam at sinabi sa kanya na kumbinsido siyang hindi iniwan ng kanyang ama siya at ang Encom. Binigyan niya ito ng susi sa arcade at umalis. 20 taon ang lumipas, sa wakas ay pumunta si Sam sa arcade ni Kevin kung saan nakita niya ang isang lihim na pinto. Nang bumaba siya, natagpuan niya ang lihim na opisina ng kanyang ama. Ginamit ni Sam ang kanyang gumaganang PC para sa pananaliksik. Isang malaking laser ang nagdala nito sa grid. Lumabas si Sam sa arcade sa kaharian ng pagkabigla kung saan siya dinala ng recognizers. Dinala si Sam sa isang lugar kung saan siya pinili bilang isang manlalaro. Hinubad ng mga sirena ang damit ni Sam, inarmasan siya at binigyan siya ng ID disc. Nang magtanong si Sam, sinabi ni Jem sa kanya na subukan lang niyang manatiling buhay. Nanalo siya sa isang laban pagkatapos ng isa pa at sa wakas ay napagod at sinubukang umalis sa stadium. Sa huling round ng dumudugo si Sam, itinigil ang laro at tinanong siya para sa kanyang pagkakakilanlan. Matapos malaman ang kanyang pagkakakilanlan, ipinadala ni Clu si Sam sa Lighted Bike Race Court. Hinamon ni CLU si Sam, isa-isa, nauubos ang mga racing programmer habang ginagawa ni Clu ang kanyang huling pag-atake kay Sam. Pumasok ang isang light runner sa arena, sinabi kay Sam na sumakay at tumakas sa pamamagitan ng paggawa ng butas sa pader. Ipinakilala ng driver ng light runner na si Cora ang kanyang sarili at dinala si Sam sa isang malayong tuktok ng burol.
Muling nakatagpo ni Sam ang kanyang tunay na ama na nagmumuni-muni habang kumakain. Ipinahayag ni Kevin kung bakit hindi siya bumalik kay Sam. Sinabi niya sa kanya na nagtatrabaho siya sa perpektong sistema sa grid kasama si Tron. At lumitaw si Clu mula sa grid ng walang input ng tao, na nagpapakita ng mga tampok na hindi pa niya nakita noon. Naramdaman ni Kevin na ang kanyang biodigital genetics ay magbabago sa mundo, ngunit pinagtaksilan at inatake ni CLU si Kevin at Tron. Inialay ni Tron ang kanyang sarili upang iligtas ang buhay ni Kevin at napilitang lumipat si Kevin sa Outland. Ang tanging paraan palabas ng grid ang portal ay bumaba. Muling binuksan ni Sam ang portal, ngunit tumanggi si Kevin na umalis. Naniniwala si Kevin na ipinadala ni CLU ang pahina kay Allen. Ipinaliwanag niya na inaasahan ni CLU na hanapin siya ni Kevin at ayusin ang isang gateway para makapasok siya sa mundo ng tao. Ipinapaalam ni Cora kay Sam ang tungkol sa municipal program na Zeus, na tumulong sa mga ISO sa panahon ng Purge at maaaring makatulong. Pumasok si Sam sa bayan sa isang light bicycle, itinatago ang kanyang mukha, nakilala siya ng sirena at inanyayahan siya sa Zeus and Offline Club. Dinala ni Casper si Sam upang makilala si Zeus. Sa kabilang banda, pagkatapos ng pagkawala ni Sam, pumunta si Kevin sa bayan. Dumating si Clu upang hanapin ang bahay ni Kevin. Si CLU kasama si Kevin, ay naalala ang pangako na baguhin ang mundo. Ang pag-iisip ay nag-udyok sa kanya nang itinaas ng mga masked DJs ang kanilang mga boses. Hinila ni Castor Pokemon si Sam sa party habang kinukumpirma ni Castor ang kanyang pagkakakilanlan. Siya ay sa katunayan si Zeus. Samantala, nakatagpo ni Sam ang mga bodyguard ni Clu na sumalakay sa club. Dumating din si Quara upang tulungan si Sam at nawalan ng kaliwang braso sa laban. Dumating si Kevin doon at nakontrol ang mga bagay. Sa elevator, tumakas si Kevin kasama si Sam at Quora sa sandaling magsara ang mga pinto ng elevator. Kinuha ni Zeus ang disc ni Kevin sa pagtatangkang guluhin ang kanyang saddle project. Pinahinto ni Kevin ang elevator bago ito bumagsak. Pinili nila ang solar cell para makarating doon. May lihim na kasunduan si CLU kay Zeus tungkol sa disc ni Kevin kapalit ng kontrol sa lungsod. Ngunit umatras si CLU sa kanyang pangako, sinabihan ng kanyang mga tauhan na magbagsak ng bomba at sumabog ang tore. Ikonekta muli ni Kevin ang identification disc ni Quora, naibalik ang kanyang braso. Ipinakita rin niya kay Sam na si Quora ay ISO. Iniwan ni Kevin si Quora para mag-reboot at kumatok sa langit. Nagising si Quora at sinabi kay Sam na iniligtas siya ni Kevin mula sa Purge. Nagtanong pa si Quora tungkol sa tunay na mundo. Ngumiti si Kevin sa kanilang dalawa. Tinamaan ng solar sealer ang rectifier ng malaking barko.
Natuklasan ng tatlo ang mga programmer na nakakulong sa cargo modules ng nagbebenta. Dumating si Rinzler para mag-imbestiga. Nalaman ni Kevin na si Rinzler ay ang dati niyang kasosyo na si Tron, na inayos muli ni CLU. Ipinakita ni Cora ang kanyang CD kay Sam, tumakbo para hanapin si Rinzler at nahuli nang maghiwalay sina Kevin at Sam. Pumunta si Sam para iligtas si Quorra at kunin ang disc, kung saan tinakot niya si Jarvis para makuha ang disc ni Kevin. Lumapit si Rinzler, ngunit gumanti si Sam at itinulak siya palabas ng tore. Para makalapag, ginamit nina Sam at Quorra ang isang arm-shaped parachute. Naghihintay si Kevin sa kanila sa warship ni CLU, ibinigay ni Sam ang disc kay Kevin. Pagpasok ni CLU sa tore, bumalik si Rinzler na may galit. Pagkatapos patayin si Jarvis, tumalon siya mula sa tore at bumuo ng sarili niyang lightjet. Inilagay ni Kevin si Sam sa pamamahala ng Lightjet Bridge, lumipad si Rinzler sa ibabaw ng Lightjet, nahuli ang mata ni Kevin. Pinayagan ng koneksyon si Rinzler na maalala na siya si Tron, pagkatapos ay sumigaw siya, "Lumalaban ako para sa iyo." Tinamaan niya si CLU at namatay. Lumulubog si Tron sa simulated na dagat, ang kanyang armor circuit ay naging asul. Humingi ng tulong si Kevin kay Quorra, nakita nila si CLU sa kabila ng daan, lumapit si Kevin kay CLU, sinasabing sumusunod lang siya sa utos. Sumigaw si Kevin kay Sam at Quorra na patuloy na tumakbo, pagkatapos ay umalis para harapin si CLU, inalag ni Quorra si Sam, na balisa sa pagkawala ng kanyang ama. Ginamit ni Kevin ang reintegration para alisin ang pagkakahiwalay ni CLU mula sa kanya, matagumpay na ipinasok ni Sam ang kanyang disc sa gateway. Pagkatapos ay sumama si Kevin kay CLU, umalis sina Sam at Quorra, ilang segundo bago sumabog ang grid, inilagay ni Sam ang Tron system sa isang microchip. Inimbitahan niya si Alan sa loob ng tindahan at sinabi ni Sam na siya na ang mamamahala sa Encom muli. Tinanong siya ni Quorra kung ano ang gagawin nila pagkatapos, isinama siya ni Sam sa kanyang motorsiklo para ipakita ang isang bagay at ipinakita ang pagsikat ng araw, na ikinagulat at ikinasaya ni Quorra.